So yan mga bossing, bali meron sa atin nag-walk-in ngayon. Galing pa sila bossing ng uh, Lipa, Batangas mga bossing. Bali, baka may gusto lang muna kayong batiin bago magdilim. <laughs>
Shoutout sa mga magiinom doon sa amin down.
Ay.
Si Ariel Almasan, shoutout. At followers mo din yun eh.
Ay, shout out.
Followers natin.
Boss.
Shout out sa magiinom sa harap ng tindahan ko.
<laughs> Ayan.
Shout out sa aking biyanan na medyo may trangkaso.
Ayan. So yun, boss, baka may babatiin ka lang.
Ito sa aking misis.
Ano pangalan ni ma'am?
Marjay Libalit.
Ayan. Ma'am, baka may babatiin ka lang.
Shout out sa mga kasama ko sa bahay, yung mga anak ko dyan. Si May, si Aldrin, si Nicole.
Ayan. Bossing, huwag ka magtago. <laughs> Huwag ka magtago.
Ayan.
Baka may babatiin ka lang.
Wala, wala, wala.
Wala. So yun, ma- mga boss, bali, bago kami mag-tawaran, may papakita ko muna sa inyo yung nakursunadahan nila sa atin. Toyota Vios na Batman mga bossing, two thousand eight model. Yan, original plate, buo mga headlight mga boss. So, yan, mainis ang pintura. eighty-five K odo lang mga bossing. So, presentable ng paint mga boss. Ayan. one point three J mga bossing, oh. Original plate, buo mga taillight. Papakita ko lang sa inyo yung loob. Mabilisan. Habang may liwanag pa. Ayan. Napakalamig ng aircon mga boss. Sariwan-sariwa loob niyan. May, working din ang ating uh, stereo. Tapos yun ang odo. eighty-six K odo pala mga bossing. So, ayan. Manual window. Uh, manual transmission, power steering. So, ayan. Fresh na fresh ang loob mga boss. Parang brand new. Ayan, oh. Walang, walang kalampag. Boss, magkano tawad? Eto na, tatanungin natin tawad ni bossing.
one eighty.
<laughs> Huwag po! <laughs> one ninety.
Boss, wala na talaga eh.
one eighty-nine.
Hanggang doon na lang.
one eighty-eight.
Hanggang doon na lang. one eighty na lang.
Huwag! <laughs> Walang kikitain, tangay pa puhunan. <laughs> one eighty-seven.
one eighty-two.
Dagdagi! Dagdagi, bossing. Maawa ka sa naghahanap buhay.
Wala na. Pag nagdagdag pa, wala kami pangkain.
Kahit one eighty-six.
Sige, pala tayo magkasundo. one eighty-three na lang.
one eighty-five.
one eighty-three.
Gano'n na ka pala katagal naghanap ng uh, sasakyan?
Uh, matagal na. Mga siguro mga two months na.
Two months na. Boss! Bali, one eighty-four no?
one eighty-four.
Oo.
one eighty-three na lang.
one eighty-three. Sige na nga. Biro mo yung one eighty-four dapat eh. one eighty-three binigay natin. So ayan mga bossing, bali binigay na natin tong uh, Toyota Vios natin na Batman for only one eighty-three.
Hindi nakarehistro eh.
Alam nyo naman napakamura niyan. Sa one eighty-three syempre. So ayan mga boss, bali i-receive na lang natin payment nila bossing para uh, makabiyahe na sila. At kanina po sila nagantay dito gawa ng ginamit nating service to kanina. So yun, sa office na lang po. Maraming maraming salamat po. Peace bomb po muna. Boss, peace bomb. Hi, boss.
Ba. So yun, mga bossing, bali pumunta lang kami muna, pasok lang kami sa office para receive natin yung payment nila. And mga, so, mga bossing, bali na-receive na natin payment ni la sir, babiyahe na sila. Ay, picture taking na lang pala. Peace bomb muna, boss, ma'am.
Yung O R sir ba?
Ando sa sasakay, pakita ko na lang din. So yun, nakagawa na kami ng acknowledgement, picture taking na lang kami sa harap ng uh, kotse. Ayan, sold. Ingat po. <laughs> Sold na ang ating Toyota Vios. Bye-bye po, ingat, congrats.